Ah, puntahan natin yung si nanay na sa loob. Ito. Nay! Oh, natulog may mo po lagi.
Tulog.
Mora na iyang higdaan, nanay.
Ah, anak lang maadlaw.
Ang wala day mo ikuan nay kanang wala day mo banig.
Ah, kami banig dito.
Ah, kanang ikuan na nimo sako lang imong banig ba adlaw.
Adlaw.
Ah, mao ba. Hapit na jud human nay, gamay na lang kulang nay. Makabalhin na jud ka sa imuhang balay.
Ah, balhinan na gyud na.
Maing hinanok ni Dodong o kay nakatulog jud siya siya. Sako ra pod ang imong gibanig.
Sako lang ay kay.
Sako lang sa ano.
Mm.
Pero naa kay banig nay.
Ana may banig ato.
Ah, mabanigan na jud na nimong kuan kana imong bag-ong balay ron.
Mm.
Banigi lang na siya. Pwede na mo mobalhin ana unya. Di.
Dito na matulog niya.
Ah, didto na mo matulog unya.
Mm.
Ah. Salamat jud tanay kay dai joy kuan. Ah, dili jud <laughs> ang ato ana permi na ta magpasalamat sila ha kay makabalay naman kag bag-o. Pag wa jud nato, wa jud nimo damha nga naay mutabang jud sa im- imuha no.
Wala jud ko magdahom ana oy, naay mo tabang.
Ah, pasalamat jud ta una jud sa Ginoo kay mao ra jud ay ga kuan. Ampo lang jud ta pirmi, ah, di lang ta mawadag paglaom. Basin pa di ay og naay mohatag nimo og mga ay ngani mga banig, oh, sa mga banig no. Banig, grocery, oh, bugas, usa ka mo ma, mo balhin didto.
Basin.
Basin day og ka nanguan si nanay no, basin day og naay malumong kasing-kasing pa diha nga sa pagbalhin ni nanay nga naay mahatag nga bugas og banig para naay banig day sila. Og hapit na jud nay, gamay na lang kulang.
Ito.
Mahi maimuha na jud ang balaya, diha na jud ka makatulog. <laughs> Diha na mo mahigda day. So unsa may plano ani nimo? Gub-on na jud nimo ni pod siya.
Ah, paguba na gyud nako pero ako pa si sa ning ipa kuan na tong ilahang mga sinina aning itong nanlakaw o babae oy nga inaan ani.
Nya wala po mo'y mga aparador diha nay.
Ah, wala oy. Nay amo ang kuan diha.
Ahalan po ninyo ibutang ang inyong mga sanina. Diha ni ra po sa sako.
Ah, di oy na may amo ang bawal are.
Ba sa ngalan?
Kanang dako tab.
Baro ah, tab. Ah, mao ba wala pud laing gamit to bisag Durabox na lang dayon ta para na kakuan ta si nanay. Wa po'y aparador, way Durabox, ah, wa po'y banig si nanay. Habol, ah, may habol nay.
Na
Ana po may habol? Amo rin yung habol. Ah, kinahanglan jud ay nila nanay og habol, no? Habol, ah, tuwalya, mga gamit sa balay sa pampakatulog, no? Ah, basin day nay ug nay malumong kasing-kasing nga makatabang pod sa imuha para sa imuhang bag-ong balay nga naa po kay mga bag-ong gamit. Ah, mga lang ta sa ilaha, basin day naay malumong kasing-kasing diha nga mo share sa inyong blessing para naay ah, naay mga gamit si nanay sa bag-o niyang balay, no? Ah, di lang ta mawala sa pagka, sa paglaom nay, basin day naay mo kuan sa to, ah, mohatag sa to, day after ay na ipalit nimo og mga gamit di ay sa sulod balay, no? O gamay na lang jud kay kulang para makabalhin na ka karong gabi, gabi una. Salamat jud ta sa mga sponsor nga nagahatag sa ilahag mga blessings. Grasyag panalangin. Amen. At ug adtuon na to ang imuhang balay ron. Og mao na ni ang balay ni nanay, no? Hmm. Mao na ni ang balay ni nanay, nanay siya siding. Hmm, di ba? Ag uh, nindot kayo, no? Ug mao na na ilang pultahan ni nanay, oh. Gihimo na. Hmm. Ug mahuman na jud ni ron ng adlaw, no? Hmm, darawa, oh, tanawa. Nice na kayo ang ilang balay. Wow. What a nice na. Maaliwalas. Hamugaway lantawon. Ug daghang kay salamat sa mga gahatag sa inyong blessings nga karon natukod na ang balay ni nanay. Daghang kay salamat sa inyong kaayo mga ma'am ug sir sa mga blessings nga gihatag ninyo para kang nanay. Ug salamat pod sa pagsalig sa ako ang uh, in, nga inyuha yung gipabalayan si nanay. Daghang kay salamat ma'am, no? Og God bless sa imuha. More blessings to come. Mabuhay po kayo ma'am. Ug mao na ni ang last day sa paghimo sa iyang balay. Oh, wa na gisulod na ang pultahan.